Hello guys, today is Monday and obviously first day of work for this week. And now, ito ako nagmamadaling umuwi kasi tumawag yung school in the middle of my work. Kailangan ko sunduin yung anak ko kasi masakit ang tiyan. Kaya ito nagmamadali ako kahit maulan, wala pa naman akong payong, tinakbo ko yung metro. It's about 40 minutes yung biyahe ko from work to the school. Ganito kasi yan dito, pag may sakit yung anak mo, kailangan mong sunduin kasi hindi pwede magbigay yung mga school dito ng mga medication para sa mga may sakit, especially sa mga young ones. Alam nyo, dito ako nahihirapan sa abroad. Sa mga part na ganito, yung magkasakit yung anak ko and I'm all alone. Para sunduin siya while nagtatrabaho, kailangan ko mag-absent. Ang hirap pag maging single ka tapos may anak ka dito sa abroad. Pero syempre, ganyan talaga as parents, kailangan mong alagaan din yung anak mo while nagkasakit. May mga time talaga na masacrifice yung trabaho mo kasi may anak ka na dapat mo din asikasuhin in the middle of your work. Kasi minsan panghinaan ka din ng loob, di ba? Nagtatrabaho ka tapos bigla-bigla na lang may tatawag sa'yo na ganito, ganyan. Siyempre, hindi mo naman pwede yung hihindian kasi nga anak mo yan. And alam niyo, saludo talaga ako sa mga single parent na ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak. Hindi madali po ang sitwasyon bilang single parent. Napakahirap, lalo na kung nagtatrabaho ka para sa inyong needs. Pero wala, ganyan talaga yung buhay. Kailangan natin mag-sacrifice, kailangan din natin intindihin at harapin ang mga hamon sa buhay. Minsan matanong mo na lang yung sarili mo, bakit ganito, bakit ganyan. Pero kailangan yan, kayang-kaya yan. Tsaka hindi naman sa lahat ng panahon na ganito ang sitwasyon. Kailangan lang natin minsan maging matatag, harapin ang bawat hamon, ang pang-araw-araw. May mga time pa na naramdaman natin na nanginginig tayo dahil sa stress, pero fight lang tayo. Hindi sa lahat ng panahon na ganito, minsan may araw, minsan din may maulan na mga panahon sa ating buhay. Kailangan lang tayong maging ready sa kung ano mang mangyari. At sa kabilang mami, kailangan natin maging matatag para sa ating mga anak. Kahit nga minsan nararamdaman natin na pinanghihinaan na tayo ng loob, pero of course, kailangan natin makiayon sa panahon. Dito tayo mga mami magaling eh. Yung pagharap natin sa mga challenges, sa mga situations na ganito. Kahit nahihirapan tayo, pero nakikita natin na on the go pa rin tayo para harapin ang mga problema sa buhay. Ano mang pangamba yung nararamdaman natin, mapapawi yan pag makikita natin yung ating mga anak na okay sila. So, go mami!